Hi guys, time check, 12:30. Naglalakad kami, guys. <laughs> Nagutom, naghanap ng pagkain. Ewan namin kung ano, Tagalog, Tagalog, Magbisaya kami. Nagutom kami, guys. Okay. Kuan ka na unsa ni? Hindi na makita. <laughs> Ah, wala nang shawarmahan naman. Naman na shawarmahan diya oh. Ah, lain kayo, alas 12, naglakaw. <laughs> Gipanggutom. Gipanggutom ang mga bebe na. Kay among kaon ka kanina, amot sa tuwa kaon to. <laughs> Bebe na oh.
Yung kinain natin kanina, lugaw.
<laughs>
Lugaw na, napakalaki na sa tubig. Sabi lugaw.
Guys, padulong nami dito, guys. Wa may kabalo kung unsay pangalan na diha, guys, basta padulong mi, nagbaktas ni. To mga bebe na oh.
Ay, bibi na. Gutom ang bibi na. Huwag ka na mo tayo. Kami sa dala. Huwag ka balok kung tali.
Unsay padulngan ani?
Hindi, padulangan eh. Abi na mo nang kan. Ay, bibi na.
Then amis na may kuan. Ay, ah, sarado day.
Sama ni bibi na.
Ito bukas. <laughs> Padulong nami sa Alfamart. Tanaw na mo kung abre. Wa may kabalo kung 24 hours ba na mag abre o basta mato lang mi dito, guys. <laughs> Ngit-ngit.
Pala ako doon. <laughs> Kita na. Sobra ka hanap ng pagkain. O, dakpan pa karon na. Kailangan nang ingon. Ala, makita ta sa video.
Ngit-ngit kaayo ang kalsada, guys, oh. Makita.
Nasyo pala ako sa <laughs> daan. Mga sukarapan ni.
<laughs> Ay, sarado. Sarado, guys. Sarado ang Alfamart.
Malayo pa ba?
Luoy naman ang mga.
Ay, bibi na.
<laughs> Sarado ang Alfamart. Wala may makita ka tindahan. Kita dahil pangutana na dahil. Ayun oh, tindahan ata yan oh. Oh, tindahan.
Ay, oo.
Sa wakas may tindahan, guys. Ay, wala happy na lagi ang baby na. Wala na, abot namin dito sa eskwelahan. Pinaktas. Layo na, pinaktasay na mo eh. Guys, nakapalit nami og kaon, guys. Mag noodles na lang eh. Magluto mig noodles. Noodles o biscuit. Kay parte yung gutuma. Si ate oh.
Kumakain ako.
Guys, midnight snack, guys. Magi, nagutom. Tapos, parisan og si ate. Oh, di ba? Bagong ribbon yan. Ayun yung isa. Nag midnight snack mi ugan kay gipanggutom. Kain tayo, mga bebe. Kay nakaluto naman may mga bebe love. Kain tayo. Chika-chika daw mi anak kunuhay. Kaon og biskwit. Mao lang na mo ang nakita nga pagkaon kay wala nay abre ang tindahan. Pero pa yung layo mo ang gibaktasan ana, guys. Para lang makapalit mi anang Lucky Me Beef, guys, kay perting gutoma jud, as in. Amo lang gitiis ang layo kayo nga among gipalitan. So bye na, guys.